Ayan mga guys, napakaaga namin umalis dun sa aming hotel. Gusto namin maagang makarating ng pier. Kasi babalik na kami papuntang Hong Kong. Eh, ayaw namin magkakaroon ng problema sa pier at saka sa immigration. Eh baka magka problema pa eh, sa oras, eh, mahirap yun. Naranasan na namin yun, yung papunta kami rito doon sa airport, sa Ninoy Aquino International Airport. Kaya inagahan na namin. Suwabe naman yung daloy ng pila namin. At yung boarding namin mga guys, eh, dapat alas 9:30. Eh, pwede pala rito sa pier nila na pag maaga ka, pwede ka nang makasakay ng mas maaga pa na ferry boat, na turbojet, na iba na yung namin guys, yung oras. Ginawa na nilang 8:30. Ay mas maaga-aga pa kaming makarating nito ng Hong Kong. Ganito kasi yung gagawin mga guys na maganda pagka mula ka sa Macau papuntang Hong Kong o kaya yung Hong Kong to Macau, ganito lang ang gagawin mo. Ferry boat. Napakabilis nitong turbojet mga guys. Wala kang problema sa biyahe dahil sobrang bilis. Malayo yung Ocean Jet natin dyan sa may Cebu papuntang Bohol. Ito mas mabilis.
Wow.
Maganda. Luxury pa. Kaya masarap bumiyahe.
Pay attention.
Tapos yung pamasahe dito guys, yung bawat isa ay yung adult is 175 Hong Kong dollar.
Pay attention, Joe.
Tapos ito naman kasama namin yung pamangkin ko, nasa 155 yung Hong Kong dollar ang napamasahe namin dito. Medyo mura lang dito yan mga guys. Ayan, pumasok na kami rito. Ayan. Kala mo nasa ano ka lang din sa airport.
Oo. Okay.
Ayan. Eh, maganda yung loob ng turbojet mga guys.
Ha? 35.
Ayan. Napakaganda ng mga upuan nila.
Oh, dito tayo sa ka.
Ayan.
Doon lagi punta.
Tinuro sa amin na yung mga bagahe namin ilalagay doon sa may harapan. Kaya doon namin nilalagay.
Murag ibutang lagi dito.
Ayan. Naupo kami sa seat number 30. Ayan. Kaya ako, diretso muna ako sa harapan para ilagay yung bag.
31 ba? 31? Oo.
Ayan mga guys, maraming salamat.
Ayan, ibutan akong bago.
Sana may na ibigay ako sa inyo na idea. Pag halimbawa pupunta kayo ng Hong Kong, pwede kayong pumunta ng Macau. Tapos vice versa. Kaya ganun lang ang pamasahe natin mga guys. Eh, siyempre, dadaan ka rin ng immigration. Pag sa immigration naman dito mga guys, hindi naman gaano stricto. Basta kompleto ka lang sa mga papeles, yung sa passport mo, ay madali ka makakadaan. Ayan. Magandang araw sa inyo mga guys. At ganun lang. Hanggang sa susunod. Maraming salamat.